Hello mga kalods! Ito po yung pinagkaabalahan ko ngayon. Kubo. Yan, nakikita nyong ano na yan. Itong kugon, yan ang, ito yung kugon, oh, yan. Gagamitin ko dyan pang ano, pang bubong. Yan oh, pang bubong gagamitin ko dyan. Presko. Kasi tag-araw eh, mainit. Yan kasi dito sa bahay, yan, init. Kaya naisipan kong gumawa ulit ng ano, ng kubo para ano, mapresko tayo, may pahingaan tayo. Yan din sa side niyan. Yan sa side niyan, gagawa ako ng lutuan. Ayan. Yan din yung ano, yan yung ano, baba niyan. Siguro gagawa din ako ng tulugan ng manok na dyan, oh, di ba? Okay na, no? Yan kasi yung mga manok ko, eh, oh. Oh. Yan. Para safety. Hindi yung ano, yung asawa niya ng manok ko, yan. Yan. Dito ko ano, na binubunot mga yan. Dito yung kugon. Kaya nga pala, i-flex ko lang itong mga tanim ko na, oh. Yan, oh. Ayan na, yung mga tanim ko, alugbati. Yan, alugbati. Yan, oh. Oh. Alugbati yan. Tapos malunggay. May bunga na yung ano ko, yung sitaw ko. Ito, oh. Oh. Yan, oh, dalawa. Pwede nang ano yan, maulam. Yan pa sa isa, kabila. Ayan yung maliliit na ano niya, oh. Oh. Yan, oh. No. Ayan, oh. Ano siya, yan. Ah. May kamuting kahoy ko din dito. Yan, inano ko dito, binalakid ko dyan lahat. Mga ano dyan, oh. Yan. Ito pinambakod ko dyan, oh. Yan. Mga ano dyan, itong malunggay. Yan, malapit na rin tutubo. Ayan, oh. Ayan, malunggay. Daming malunggay, no? Hanggang dun, oh. Ito ulit yung kamuting kahoy. Pinambakod ko. Ayan. Yan naman ay itong lemongrass. Lemongrass yan, lemon, oh. Yan, oh. Tanglad. Tanglad yan, tanglad.
Yan ang ito is kangkong. Ito yung mga alugbati ko. Maganda na mga kalodi, ano? O, yan o. Oh. Oh, lalo na kung uulan yan, talagang ano yan. May okra din ako, yan. Ayun. Yan o. Ito rin is kamote. Oh, kamoteng baging, ayan. Pagka ano, marami tayong uulamin. Gulay, yan ang okra ko. Malalaki na din. Yan. Yan ang okra. Ayun ha, mga ano yan, oh. Itong kamote, baging. Yan. Sipag lang mga kalodi. Sipag lang ang gagamitin para makapagtanim tayo. Ayun, kamuting kahoy. Yan, kamuting kahoy. Oh, ayan oh. Kamuting kahoy. Ito naman is sigarilyas. Oh, may bunga na oh. Daming ano oh. Daming bulaklak. Yan, yan oh. Oh. Pinasampa ko dyan sa ano, sa bakod. Yan oh, maganda na no. Siguro mataba ang lupa dito kasi mataba eh oh. Bagong ano lang, mas ano pa to. Yung naninilaw dyan oh, mas mauna pa yan eh. Ay, ito. Ayan oh. Yan, mas una dyan. Ay ano, huli yan, pero magandang lupa niya. Yan. Gandang lupa niya. Ito rin ha. Ito, kahilera. Yung ay. Malunggay yan, malunggay. Dahil malunggay, no? Mga kalodi, ha, nakahilera yan. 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 So, yan, ha. Yan. Oh. Ayan na ang kabuuan. Oh, lalakad na yung mga manok ko, ha. Thanks for watching, mga kalodi.